What is up mga kamotor? Kamusta po kayong lahat dyan? By the way, this is Jim once again. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. For today's content mga kamotor, samahan niyo ako dahil magdi-DIY muna tayo. So tayo muna ang mag-change oil ng motor na si Kawi Z650. Ayan, as you can see, makikita niyo, bumili na tayo ng engine oil and bumili na rin tayo ng oil filter. Actually, dalawa yung binili nating oil filter. Itong isa is para sa Suzuki Gixxer natin na 155cc. Nabili natin siya for only 79 pesos. And ito namang sa oil filter natin para kay Kawi is nabili natin for 922 pesos. And of course, based sa ating manual para kay Kawi Z650, ito yung recommended na oil na gagamitin natin sa kanya. It's SAE 10 watts-40. So, according sa manual natin, itong klase ng oil na ito is maganda sa lahat ng klase ng weather. Ano? So, tamang-tama ito dito sa atin sa Pilipinas. Minsan mainit, minsan maulan, ganyan. So, yun lang mga kamotor. So, without further ado, tara, samahan niyo ako. Change oil tayo. Alright mga kamotor, so umpisa na natin. And of course, first, tanggalin muna natin yung pinaka-bolts para ma-drain natin yung ating oil sa loob ng makina. No? So mga kamotor, huwag kayong matakot mag-change oil, no? Huwag kayong matakot subukan kasi sa totoo lang, sobrang basic niya lang talaga. No? Kasi yan, katulad niyan, tatanggalin natin tong bolts na to, automatic lalabas na yung oil na papalitan natin sa makina. No? So, ganun lang kadali siya. No? Yan, makikita nyo, sobrang itim niya na. So matanong ko lang kamotor, ano, kailan ba or gaano katagal ba tayo dapat bago mag-change oil? Ilang buwan ba bago tayo mag-change oil? Ilang kilometers ba natakbo bago tayo mag-change oil? Well, kadalasan kung bago niya lang po nakuha yung motorcycle ninyo, normally meron niyang manual, pwede siyang i-check yon, or else ina-advise naman kayo ng inyong mga mekaniko kung kailan nyo ba dapat ipa-change oil or ibalik sa kanila yung inyong motorcycle para palitan ng bagong oil, ano. So in my case, for example, itong ating Z650, ang advice sa atin ng mekaniko is ibalik siya kapag ka umabot na tayo sa 1,000 kilometers, or may sinabi pa sila, I don't really remember kung ilang buwan bago siya i-change oil, pero sabi niya whichever comes first dun sa dalawa, kailangan maibalik niya siya para ma-change oil na or mapalitan na nga yung oil niya, ano. And after that, depende rin daw kung anong klaseng oil yung ginamit natin, kasi ngayon meron tayong ibang option, meron tayong regular oil, meron tayong semi-synthetic, meron din tayong polysynthetic, ano. So as I remember, ang advice sa akin ng mekaniko nag-change oil dati dito sa ating motorcycle is ibalik siya kapag ka naka 5,000 na ulit tayo na kilometers na natakbo, ano. Kasi yung nilagay dun sa ating motorcycle is semi-synthetic din, which is same lang din ang ilalagay natin ngayon, naka semi-synthetic lang din tayo, ano, mga motor.
So paalala lang mga kamotor, no, just in case nakagagamit nyo lang ng motorcycle nyo at talagang mainit pa siya, siguro mag-spend kayo ng at least 10 to 15 minutes or even more para talagang yung oil is nakababa ng masyado dun sa ilalim before nyo i-drain yung oil, ano. And at the same time, mas maganda rin kung naka-center stand talaga yung motorcycle natin. And hanap din kayo ng ground na naka-flat siya totally, ano, wag yung mga naka-incline kasi may tendency pa rin na may matirang oil sa loob ng makina. And make sure lang din mga kamotor now, before nyo ibalik yung bolts dito sa ating butas kung saan dinidrain yung oil is siguraduhin nyo na wala na talagang tumutulo na oil, ano. And linisan nyo na rin yung bolts nyo mga kamotor bago nyo ibalik, ano. So in this case mga kamotor, ano, yung iba kasi gumagamit pa ng torque wrench, ano, para masukat nila yung tamang higpit. So in my case, wala naman tayong ganung tool, so tansyahan na lang din mga kamotor, ano, wag din naman yung sobrang higpit na to the point na parang malulose thread na yung thread ng ating ano, no, kasi magkakaroon tayo sigurado ng problema niyan. So tamang-tamang apply ng pressure lang, okay na yan mga kamotor, ano. Pasensya na mga kamotor kung hindi ko nakunan yung pagtanggal ko ng ating lumang oil filter, no, kasi depende rin sa klase ng motor, iba-iba rin kasi yung oil filter natin. So in my case, dito sa ating motorcycle, kailangan kasi talaga ng specific tools para dito, no. So this time wala kasi tayo ng ganung tool, so pinilit na lang natin siyang pihitin. So far natanggal naman natin siya, gumamit tayo ng gloves na rubberized, ano. So and then importante pagka ilalagay na natin yung bago na oil filter natin, lagyan natin or pahiran natin ng bagong oil yung pinaka-gasket niya o yung rubber niya, para kapag ka pinihit natin or hinigpitan na natin ay hindi ma-damage yung pinaka-rubber niya, no, para hindi tayo magka-problema. It can happen kasi mga kamotor, ano, na kapag ka na-damage yung pinaka-gasket natin or yung rubber natin is baka magkaroon ng tagas o magkakaroon tayo ng problema. So since mga kamotor wala tayong special tools para higpitan itong ating oil filter, so ginamitan na lang natin siya ng kamay, ano. Gumamit tayo ng rubberized na gloves para hindi siya madulas at kumapit ng masyado para maiikot natin at ma-applyan natin ng pressure, no. So in this case, para sa akin okay naman na kamay lang ang gamitin natin, ano. Importante na mag-apply lang din tayo ng enough pressure, no. Hindi rin po pwede na sobrang higpit. Tansyahan lang din talaga mga kamotor kung sa tingin nyo is tamang-tama na at mahigpit na. That would be fine mga kamotor. Alright mga kamotor, ano, since naibalik na natin yung bolt kung saan dinidrain natin yung ating oil, and at the same time nailagay na rin natin yung ating bagong filter. So maglalagay na tayo ng bagong oil sa loob ng ating makina, ano. So in my case, itong ating motorcycle, kung makapapansin nyo, may nilagay tayo na Although yung ibang motorcycle naman wala. Itong sa akin na Z650, if I'm not mistake, wala siya nakalagay, ano. Although meron naman tayong manual, so doon na lang din natin i-check, ano. And mostly sa mga bagong motor ngayon mga kamotor is meron na rin tayong pinaka-guide, ano, doon sa usually nasa gilid yan ng makina, makikita natin doon, visible doon yung oil natin kasi meron tayong guide doon na nakalagay na high and low level, ano. So dapat yung oil natin mga kamotor kapag chinek natin is hindi siya lalagpas doon sa pinaka high level and hindi naman siya mas mababa doon sa pinaka low level, kasi kapag mas mababa doon, ibig sabihin mga kamotor lang na malapit na tayong maubusan ng oil sa makina. So napakadelikado niyan para sa ating mga makina, ano, ang matuyuan ng langis. So kung naman makita natin yung itong ating oil kapag nag-change oil tayo at nakita natin na yung ating oil is lagpas doon sa pinaka high levels, meaning to say mga kamotor is sobra naman yung nailagay natin. If I'm not mistake, I think nakakasama din yung kapag sobra yung oil doon sa ating makina, ano. Alright mga kamotor, so mukhang matatagalan tayo magsalin itong bagong oil, ano. <laughs> Kaya fast forward muna tayo mga kamotor. Ay, natapos din maglagay ng oil. So ayan mga kamotor, finally ha. Tapos na tayo. So ibalik na natin yung pinaka-cap niya o yung takip ng ating lagayan ng oil sa ating makina. So higpitan na lang din natin, gamit na lang din ng kamay. I think that's enough. Apply lang tayo ng konting twist or pressure.
Alright mga kamotor, so ayan, pakita ko sa inyo. Ito yung ating guide para sa tamang level ng ating oil. Makikita nyo meron dyang high and low. Ayan, may yung pinakaparang guhit dyan. So makikita nyo na okay na yung oil natin, ano, medyo close na tayo dun sa pinaka upper part. Okay na yun mga kamotor. Alright mga kamotor, so start natin yung ating engine. Yun oh. Alright mga kamotor. So pasensya na kayo at nag-ingay na naman yung aso ng ating kapitbahay dyan kasi medyo maingay talaga itong ating <laughs> motorcycle since nakakalkal pipe na siya, no, mga kamotor. So ayan, makikita nyo kapag bagong start siya, nakikita nyo unti-unting bumababa yung oil dyan, and eventually maya-maya aakyat na rin siya, no, at makita natin na parang punong-puno na siya, which is normal yun mga kamotor kasi unti-unting umaakyat na yung mga oil natin paakyat dun sa mga gearing ng ating makina. So ayan, as you can see, halos parang punong-puno na yung ating guide ng oil, ano, kasi nga bumaba na yung idle, meaning uminit na yung makina natin and nakacirculate na ng mabuti yung oil dun sa ating mga gearing mga kamotor, ano. And ayan mga kamotor, ano, mahalaga din na i-double check natin yung ating ni-replace na bagong oil filter. Tingnan natin kasi baka may tumatagas dyan. So far looks okay naman siya, and at the same time i-check din natin itong ating bolts kung saan dinidrain natin yung ating luma na oil, ano, sa ating makina. So looks good din naman siya, okay siya. So good job tayo mga kamotor, ano. Alright mga kamotor, so hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung umabot po kayo hanggang dito sa dulo ng ating content, and kung sa tingin nyo po is makakatulong itong content na ito sa inyo, sa mga nagbabalak na mag-change oil, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hingi na rin po si Power Motor ng isang thumbs up, and hit nyo na po yung notification bell, select all para ma-update po kayo ni YouTube every time po na may mga bago tayong videos na ina-upload. Yun lang po mga kamotor. I'll see you again in the next one. Always ride safe. Peace, peace, bye!